Yan. Hanggang, hanggang ngayon po, paakyat pa rin po tayo ng Mount Arayat. Sana maakyat namin to na. Yun. Atin po yung Mount Arayat. Uh. Yun. Medyo pinagpapawis na po talaga ako. Ito ah, ito po yung mga nilalakaran pa rin po namin. Yan. Ayun sila do. <laughs> Friend, kamusta na tayo, pre? Hindi ba tayo naliligaw? Nakabahan na ako.
Dadaan pa naman eh.
Ah.
Mamaya, mamaya wala nang ganito. Puro ganyan na.
Puro ganyan na. Puro ganyan na.
Mamaya pa yun.
Baka may ahas dun, pre. Wala ba? Yan. Kung napapansin niyo po, kinakabahan na po ako. Kasi medyo kanina pa po kami naglalakad. At hanggang ngayon,
Isa yung lahat ko.
oo. Alas sais po kami mag- nag-umpisang maglakad. At anong oras na po ngayon?
Ay, yung view na gusto mo.
Oo nga eh, ganda no. Alas sais po kami naglakad at anong oras na ngayon? Alas siyete na po ng umaga. So, nakakaisang oras na po kami.
Wala nung umakyat tayo, pare, wala pa.
Ah, wala pa nung simula na umakyat tayo. Oo.
Oras pa lang simula ako.
Siguro mga ano po siguro, mga thirty minutes, forty minutes na po kami nandito.
Ano yan yung gusto ko?
Oo nga eh. Uy, teka lang pre, paano pag may ahas? Paluin mo ha, dala mo yung ano mo.
So, wala ka ahas dyan, matalim yung damo. Sa puno, meron siguro.
Pare, sige.
Sana makakit pa rin, sana makakit kami dito ng ligtas. Yun, nararamdaman ko ngayon, medyo kinakabahan ako ngayon. Kasi, di ba, kaming tatlo lang. Pero kakayanin namin to. Yan, ito po yung dinadaanan pa rin natin. Yan, yung mga lup, bato, lupang basa. Yan po sila, Brendell, nila sa kaled, nauuna po sila. May walang tindahan dito, friend.
Wala, wala ka dito eh.
Minabot.
Wala na natin eh.
Ha? Wala nakatira dito. <laughs> Kinakabahan na ako. Ayun. So, wala na daw po talaga nakatira dito. As in, nandito na tayo sa... As in, bundok na bundok na talaga to.
Ha? Yan. Makakalahati pa lang tayo. Nagkakalahati pa lang. So, ang sarap eh, no? Sarap nga.
Mahirap pala pag ganito, no? Pag wala kang baong inumin. Mauuhaw ka.
Tapos mo, bro, wala dito.
Tapos ito, naliligo na ako sa pawis. Whew.
Okay na, kaya pa?
Kakayanin!
Bababa pa tayo.
Ah, oo, kakayanin. Aray. Kinakabahan na po talaga ako, pero lalakas ako po talaga yung loob ko. Sana ligtas po kami makaakyat kung papalarin sana po, di ba? At syempre, ligtas din kami makakababa. Yan, ito pa rin po yung dadaanan natin. Pero ilang araw tayo dito? Wala tayong ka-ano.
Dito tayo mamaya, bababa rin tayo ngayon.
Kakayanin ba natin to? Sige, kakayanin natin to. Yun. Kaya ko to. Yan. Ito po yung view na makikita mula dito.
Lagi, oh.
Ayun, no. So kung napapansin nyo po, medyo nasa taas na po talaga tayo. Ayun. So mamaya ulit papakita ko sa inyo kung nasaan na kami, ha. Sige.